Hello guys! Welcome to my vlog. So ngayon lang ulit ako nagka-time para mag-vlogging. Sobrang busy kasi guys and a lot of things to work on. So ngayon lang ako nagka-time at saka na-lessen din yung aking mga works because I am doing it. So that's why na ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Ayan. So ngayon guys, today's ganap is papagawa ko ng bahay so that meron na akong bahay, of course. Syempre, hindi makukumpleto yung bahay kung walang drawing. So, yung taga-drawing is yung aking misis, mga guys. So, dinodrawing niya yung aming bahay at saka yung mga parts kung saan nilalagay yung mga parts ng bahay, just like bathroom, living room, dining, and kung ano-ano pa dyan. Tsaka ito naman yung mga hinire na mga workers. So, shout out sa ating mga workers na ito sa gumagawa ng aking bahay na pinapatayo. And anyway, malapit lang naman yung pinapatayuan ko ng bahay dito sa bahay ng aking parents. So, hindi naman kalayuan. O, diba? So, pwede kaming mag-share ng ulam. <laughs> And ayan guys, at pinuntahan ko na si Mrs. kung ano yung dinodrawing niya. Ayan, so nakita ko na yung drawing niya ng aming bahay at nilagyan niya rin ng label para kung wala siya dito, ako yung mag-i-instruct sa aming tagagawa ng bahay o yung foreman. Then after a while guys, ayan, at natulog na siya kasi pagod na pagod siya sa kakaalaga ng aming baby. So pinagpahinga ko muna siya. So ako muna yung nagbabantay sa aming baby. Alright, so that's the vlog guys. Thank you for watching.